Dating may iniindang sakit dala ng bukol sa kanyang dibdib, pero ngayon, tanging sa peklat na lamang na mula sa kanyang operasyon, mababakas ang mabigat na pagsubok na pinagdaanan ni Shella May Chavez ng General Mariano Alvarez sa Cavite. Edad labing-siyete lamang si Sheila nang mapansin niya ang nooy tumutubong bukol sa dibdib. At sa hirap ng buhay, dagdag pa ang nangyaring pandemya, anim na taon niyang tiniis ang sakit na nararamdaman. Hanggang sa nakahingi siya ng tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Ako po si Shella May Chavez at natulungan po ako ng Ako Bicol sa, sa bukol ko po sa dibdib. Ah, ito po ay naoperahan po noong November thirteen, twenty twenty-four po. Tapos ngayon, healing na lang po siya, oint, pahid-pahid na lang po siya ng ointment para mag-heal na po talaga yung pinakasugat po.
Hindi maitago ni Sheila ang saya sa pagbalik sa normal ng kanyang buhay. Anya, dumating kasi siya sa puntong nawalan na siya ng pag-asa.
Sobrang nakakatuwa po, nakaka-overwhelm po kasi ano, finally po natanggal na po talaga siya. Tawag na po dun sa akin sa hospital is si ano, si yung may butas po sa dibdib, si Iron Man. <laughs> Ganon, ganon po yung tawag nila sa akin kasi may butas po talaga siya. Pero kung hindi po siya tinapalan nitong balat, maglilik po talaga yung ano. Kaya po, po tinapalan po talaga nila, ganun.
Base sa ginawang biopsy, cancerous ang naging bukol ni Sheila. At kung hindi agad na iraos ang kanyang operasyon, ay tiyak na lalala pa ang kanyang kondisyon at matatanggal pati ang kanyang buto.
Ma-, mabaho na rin po talaga siya, naglilik na po talaga siya. Tas pag natatanggal po yung langib, langib niya sa bukol ko, sumisirit po talaga yung dugo. Kaya sobrang pasasalamat ko po talaga na naoperahan po ako kaagad.
Sa gitna ng nooy kawalan ng pag-asa, naisipan ni Sheila na lumapit sa Ako Bicol, na agad namang dininig ang kanyang kahilingan. Agad siyang sinundo para ipa-check up sa ospital at pagkatapos ay inasikaso ang mga kakailanganing papeles para siya ay mapaoperahan sa lalong madaling panahon.
Weeks lang po siya. Tas yun, naoperahan na po kaagad. Mabilis lang po yung proseso po talaga kasi yung director po talaga din ng Jose Reyes po na pinag-anuhan po ng Ako Bicol is lagi niya pong ina-update ng ina-update po yung mga doktor po para Ma-, maproseso na po talaga yung sa dibdib ko po.
Ang pamilya, kamag-anak, kaibigan at mga kaklase ni Shella labis ang saya na may nagmalasakit at tumulong sa kanilang mahal sa buhay.
Tuwang-tuwa po sila na sabi niya, buti na lang na ano, naagapan na yan, na wala na, ganun. Kasi lag-, kasi lagi po nila na di nakikita. May times din po kasi na nagpa-practice kami yung sa sayaw po, <laughs> ganun. Sa P E po namin. May times po kasi na nagdugo po talaga siya, nakita po nila.
Matapos ang kanyang surgery, tila nabunutan ng malaking tinik si Shella at hindi na rin nangangambang maapektuhan ang kanyang pag-aaral, lalo pat patapos na siya ng grade twelve. Dagdag pa niya, nangangarap siyang kumuha ng accountancy sa kolehiyo bilang tuntungan sa pag-abot ng kanyang mga pangarap.
Kasi kapag tuwing nakikita ko rin po talaga kasi yung bukol, parang nakakaano, nakaka, nakakababa ng self-confidence po, lalo na po nag-aaral po ako. Ano, nakakababa po talaga siya, lalo na pag magbibihis ako, nakabukol siya, mas malaki pa siya sa breast ko, ganun.
Kung dati ay patong-patong ang kanyang sinusuot na damit para pagtakpan ang malaking bukol sa dibdib, ngayon unti-unti nang bumabalik ang self-confidence ni Shella.
Parang normal na lang po, kahit, kahit sabihin mong ganito, ganito po siya, o, tinanggap ko na po kasi, syempre mas okay naman po yung ganito kaysa yung may bumubukol po talaga, ganun.
Pero kahit natanggal na ang kanyang bukol, doble pa rin daw ang kanyang pag-iingat.
Sabi nga po ni Doc, kahit mag-negative po siya ngayon, wag raw po papakampante kasi cancerous po siya, may possible pa rin daw po na bumalik.
Kasabay ng pagbalik ng kalusugan at masiglang pangangatawan ni Shella ay ang bagong pag-asa sa magandang hinaharap. Diin pa niya, ang kanyang kwento ay isa lamang malaking patunay ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa, lalong-lalo na sa mga dumaraan sa isang madilim na kabanata ng kanilang buhay.
Sobrang pasasalamat ko po talaga na naoperahan po ko kaagad. La-, sa tulong po ng Ako Bicol. Ang mensahe ko po kay Cong Zaldy po, sobrang thank you po sa, sa lahat po, sa lahat ng u-, mula umpisa hanggang ngayon po tinutulungan niyo po kami. Sobrang thank you po talaga.